Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Okay, try natin itong Your Smile Looks Like.
Your smile like.
So, tingnan natin kung anong lalabas. Ngiti tayo. Ay. <laughs> Grabe. Isa pa.
Medyo kawig nga ito. Naulit pa.
Ayan, gandahan natin yung ngiti natin, no? Parang model ng toothpaste. Oh.
Lumala.
<laughs>
Mabuhay! Welcome to the Philippines Airlines. This is Stella Salle, and we are providing ears.
Iba rin trip niya.
This
Sus, ina talaga si Boyet, oh. Nilagyan ng yelo yung cup noodles ko. Hoy! Ba't, oh, ikaw kumain yan. Ba't may yelo yan?
Di ba ayaw na mainit?
Kailan naging, kung na? Di paano naluto yung noodles yan?
Hindi, luto to. Nilagyan ko ng tubig na mainit to, tapos nilagay ko sa ref. Saka ko nilagyan ng yelo.
Malala.
Sana nilagyan mo na rin ng kondensada, leche plan, ube, parang halo-halo.
Ginawang halo-halo. Lagot.
Saan yung cellphone ko?
Nawala yung cellphone mo.
Kanina ko pa hinahanap yun, wala dito.
Tinulungan ka
Saan na yun?
Baka nandyan lang.
Kanina pa nga tol ako naghahanap eh.
Goy, wala sa akin.
Hindi totoo yan.
Nasampal pala.
Ting! Ting!
Walang S.
Obra. Obra.
Kulang-kulang.
Pride. Pride can. Pride can.
Ano sinadya?
Ito, pre. Ito, pre. Yawn 10 U.
Yawn 10 U.
Yawn 10 U. Yawn 10 U. Iyog, iyog, iyog.
Yung mga ganyan bang games, nakaka-addict ba siya?
Opo.
Enemy contact.
Napapatagal kayong maglaro? Madalas?
Teka lang, madam, di makapokus eh.
Napaka-obvious ka talaga. Na-addict na siya sa laro.
Sino ang pumatay kay Magellan?
Boy Tapang.
Ha?
Correct!
Kaloko na. Nadamay pa si Boy Tapang.
Nagkakalog ako, ikaw.
Nagkakalog? Ano?
Oo, nagkakalog. Nagkakalog.
Kakalog. Ay, bayin mo daw. Ayaw nila yan. Medyo ano kasi.
Huminto. Ala, ikaw na. Nagkakalog. Bilis.
Ibahin mo nga.
Ayun na nga yun.
Nagdidilig ako eh, ikaw. Nagbibisik ako, ikaw. Pinapakain ko manok ko, ikaw.
Naghuhugas ako ng kamay, eh, ikaw. Mamassage ako, eh, ikaw. Naglalamas ako.
Mas malala. Ganun pa rin.
Ay, wala akong maisip.
Ayan na yung mga bisita namin, guys.
Yun ang nasa isip niya.
Halo-halo yung mga bisita namin. May mapanghusga, may chismosa, may mapanglait, may nakiki ano, ganyan talaga ang buhay.
Legit yan.
Thank you so much.
Be, wala nang rice, be. Kuha ka.
Tapos na yung kanin niya. Bawal pala.
Kuya, kinuha yung rice, no?
Oo nga naman. Bawal nga naman pala talaga yan.
Naiyakan, no? Ayan. Kuya, thank you.
Niyayakyak mo ako noon.
Uy.
Niyayakyak mo ako noon.
Oo.
Eh ngayon, yak pa rin ba? Ha? Yak pa rin ba? Sabihin mo ngayon kung yak.
Wag, Jollibee! Akin yan! Jollibee, blurred yan, Japanese yan eh.
Aba, blurred daw.
Pangit talaga matuto mag-drive eh. Kakagising mo pa lang, wala pang kain-kain, pinatayo ka agad, tapos bibili ka daw sa labas ng kung ano-ano. Reset?
Sa una lang masaya yan.
Matuto mag-drive dyan, kung ako sa inyo, wag na lang.
Pinaranas ng kaibigan mo. Sa Grab rider yung drive-thru. Ah, binawasan. Ah, para magkasya. Mas may pang merienda yung
Ay, saan oras tayo mag-aaway?
Mamaya na, ang dami ko pang ginagawa eh.
Sige. Tawagin mo na lang ako ha, pag trip mo na.
Pinag-uusapan mo kung kailan sila mag-aaway.
Dinidilaan.
Buti pa rin kayo, maliit ang butas.
Ano?
Ate, ikaw naging highlight ng laro namin. <laughs> Paminta. Ate nga.
Kawawa naman yung ex ko. Kung sino-sino na lang pinapatulan.
Nako.
Mapalitan lang ako.
Hindi totoo yan.
Talaga.
Muntik na akong maging number 1 sa klase.
Ganon? Ba't mo naman nasabi yan, anak?
In-announce kasi yung number 1 sa klase. Ang tinuro ni ma'am, yung katabi ko. Di ba muntik na ako?
Oo nga naman. Muntik na siya matawag.
May bagong filter dito eh, no? Kay Kitty ba yun? Kay Kitty.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kitty.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Paano kaya pag ganyan talaga ang mukha niya?
Tagayan mo nga ako, pare. Away kami ni Mrs. eh.
Ba?
Naku, eh talagang di na matigil-tigil yung pag-aaway niyong yan. Eh, sino nanalo sa away niyo, pare? Sabihin na lang natin ang huli kong salita eh. Tumigil ka na. Nagdidilim ng paningin ko. Wow! <laughs> Bossing na bossing ang pare ko eh. Eh, anong sabi niya? Di ko na alam, pare. Kasi nawalan na ako ng malay eh. Sakal-sakal niya kasi ako nung huli kong sinabi yun.
Diado pala siya. Ay, naku.